Survey lamang po ito. Piliin kung alin ang epektibo. Ipapanood sa mga anak ninyo. I-comment kung saan sila natatakot. Kung wala naman, ay very good. <laughs> Sa mga aswang ba? O sa mga mangkukulam? Subukan mo kaya sa mga tiyanak?
Tulog na! Mga batang pasaway!
Sa zombie kaya?
Twinkle, twinkle, little star.
Baka naman sa mga nakakatakot na payaso. O kaya sa mga multo. Au!
I-comment kung saan sila natatakot. Kung wala naman, ay very good.